Mare, pare, huwag niyong kalimutan bukas, ha.
Mare, pare, huwag niyong kalimutan bukas, ha. Sama niyo na rin mga kagawad ko.
Hoy, bawal yan! Hindi mo ba alam na bawal ang mangampanya sa bisperas ng halalan at sa mismong araw ng halalan? Ha?
Pero bra, hindi naman ako kandidato, kaya pwede naman ako mamigay ng mga pamphlets.
Ay, diyan ka nagkakamali. Kandidato ka man, botante o supporter, bawal pa rin ang mangampanya.
Okay. Guys, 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 iligpit natin lahat ng mga papel. Kung talagang sinusuportahan niyo ako, dapat walang nakalabas na campaign material hanggang bukas. Sumunod tayo sa batas.
Ngayon, alam mo na.
Para sa higit pang kaalaman at wastong impormasyon tungkol sa halalan, bisitahin kami sa aming official social media accounts.